Number 2, anong gagayahin nating pagmamahal na pinakita ng Panginoong Yesus? Serve others with humility. Hindi ka lang maglilingkod na may tamang motivation, kung hindi maglilingkod ka na may tamang attitude. Maglilingkod ka na may pagpapakumbaba. Na-realize ko na nakafocus ang Panginoong Yesus sa pangangailangan ng iba at hindi sa kanyang sarili. Na-realize ko na sa simula pa lang ng ating kapanganakan ay palagi na tayo nakafocus sa ating pangangailangan. Tama ba? Ang baby ay iiyak yan hanggat hindi nabibigay ang gatas niya o pinapalitan siya ng diaper. Ang isang bata ay magwawala kapag ang nilalaro ng tatay ay yung kapatid niya at hindi siya. Ang magkakapatid ay magdedemand ng equal proportion o mas malaki kaysa sa kanilang mga kapatid. Hahanapin ng isang tao ang pinakamagandang trabaho na merong pinakamalaking sweldo upang mabili niya ang pinakamalaking bahay at pinakamagarang kotse at magbabakasyon sa pinakamagandang lugar at kahit ano gagawin niya para lamang makuha niya ang pinakaunang spot. Nakakalungkot kasi ito yung obsession ng mundo, nakafocus sa sarili. Samantalang ang Panginoong Yesus na malapit na maghirap at mamatay, na dapat ang concern niya ay asikasuhin ang sarili niya dahil malapit na yung kanyang kamatayan. Pero ano yung focus niya? Ang maglingkod sa kanyang mga alagad. Nakita niya yung kanilang pangangailangan kaya hinugasan niya ang kanilang mga paa. Si Judas ay nakafocus sa personal niyang pag-unlad kahit pa traidorin niya ang Panginoong Yesus. Mas mahalaga ang pera para sa kanya. Samantalang ang Panginoong Yesus ay nagkatawang tao at namatay para sa kapakanan ng iba. Ang focus niya ay ang kabutihan ng mga taong makasalanan na minamahal niya ng walang kondisyon. Sabi sa Marcos 10:45, sapagkat kahit ako na anak ng tao ay naparito sa mundo hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at magbigay ng aking buhay para matubos ang maraming tao. Na-realize ko na kung gusto mong matutong magmahal gaya ng sa Panginoong Yesus, ay hindi ka lang dapat nakafocus sa iyong sarili, kung hindi iniisip mo ang kapakanan din ng ibang tao. Sabi sa Filipos 2:4, huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin nyo, kundi ang kapakanan din ng iba. Maraming tao ang maririnig mo na nagsasabi na hindi ako makakita ng church na makakapagbigay ng aking kailangan. Kaibigan, hindi nag-e-exist ang church para sa atin. Kung hindi tayo mismo yung church, nag-i-exist tayo para sa kapakanan ng iba. Tayo ang maglilingkod para sa iba dahil tayo yung church. Hindi tayo consumer kung hindi contributors. Kakatagpuin natin ang pangailangan ng iba kahit mahirap. Kaya nga kung pupunta ka lang sa church para umupo at makinig at umuwi pagkatapos ay sinasayang mo ang pagkakataon mo na makapaglingkod sa ibang tao. Ikaw ay binigyan ng talent ng Diyos at kabahagi ka ng katawan ni Kristo, ang church.
Tayo ay nakadesign para magtulungan at magpalakasan at magkaisa na isulong ang paghahanap sa mga naliligaw at gawing silang alagad ng Panginoong Yesus. Kaya kaibigan, alalahanin mo na ikaw at ako ay gagamitin ng Diyos para sa ikapagpapabago ng buhay ng ibang tao. At alam mo, ang una niyang babaguhin, sino? Siyempre, ikaw at ako. Na-bless ako ng Wednesday nung na-meet ko ang isa sa mga D-Group leaders natin dito sa wotg habang tayo nag-aaral ng Biblical Foundation. Nagbago daw ang buhay niya dahil nakasali siya sa isang discipleship group at lumago din siya dahil sa pakikinig sa mensahe ng Diyos dito sa wotg Vlogs. Naayos ang relasyon nilang mag-asawa, naayos ang kanilang finances, at nakakilala din ang kanyang asawa sa Panginoong Yesus. At nagkaroon pa siya ng spiritual family dahil member siya ng isang D-group at syempre siya din ay isang D-group leader. Nakaka-bless ang pagbabago na ginagawa ng Diyos sa kanya. At ito pa, sabi niya sa akin ay magfo-focus siya sa kanyang mga anak na kailangang i-disciple. Kaya magre-resign siya sa trabaho at uuwi na sa Pilipinas. Wow, grabe! Malaki yung sweldo niya sa ibang bansa. Pero ang focus na niya ngayon ay ang pangangailangan na ng kanyang mga anak at hindi ang pansarili niyang advancement. Nag-decide sila mag-asawa na ang magtatrabaho na lang ay ang kanyang asawang lalaki upang mabigyan niya ng time ang pangangailangang spiritual naman ng kanyang mga anak. Nakakatawa kasi tama ang kanyang pananaw na mas importante ang spiritual need ng kanyang mga anak kaysa sa pera. Maraming tao inisip nila na kapag nakapagdadala na ako ng pera sa aking pamilya ay okay na yon para sa pangangailangan nila. Mali kaibigan, dahil balang araw ay ipagsusulit natin ang ating pamilya sa Diyos. At ang itatanong sa iyo ay, anong ginawa mo sa pamilya na binigay ko sa iyo? Nakilala ba nila ako? Naging instrumento ka ba para magawa nila ang layunin ko para sa kanila? Kaibigan, ikaw at ako ay nakadesign para maging instrumento ng kaligtasan at pagbabago sa ibang tao. At pag ginagawa mo ito, ay ito magbibigay sa iyo ng joy at satisfaction sa buhay. Lord, thank you. May nakilala ako sa palengke kanina at naipanalangin ko siya. Lord, thank you. Ang buhay ko pala ay naging influence sa aking kaopisina na ngayon ay naging mananampalataya na din sa iyo. Lord, thank you. Nakapagbahagi ako ng mabuting balita sa nakasakay ko sa bus. Lord, salamat at binigyan mo ako ng pagkakataong makatulong sa aking kabatch at binigyan mo din ako ng opportunity na maibahagi ko din sa kanya ang mabuting balita. Thank you, Lord. Part ako ng intercessory ministry at nagagamit niyo ako para maipanalangin ko ang inyong mga anak na nangangailangan ng tulong. Salamat, Lord, dahil hindi lang ako ordinaryong employee, kung hindi ako ay representative mo dito sa kumpanyang ito. Hindi ako ordinaryong bank teller, kung hindi ako ay ambassador mo dito sa bangko. Lord, thank you. Dahil hindi ako ordinaryong architect o engineer, kung hindi ako ay representative mo upang magkaroon ng tamang pundasyon ng aming buhay.
Salamat, Lord, at hindi ako plain housewife lang, kung hindi ako ang spiritual leader ng aking mga anak at pribilehiyo ko na akayin ko sila sa tamang landas papunta sa iyo. Kaibigan, ang paglilingkod na may pagpapakumbaba ay pagsasantabi mo ng iyong pansariling kagustuhan at ilalagay mo sa unahan ang kapakanan ng iba. Narealize ko na ako din ay maraming gustong gawin. Gaya ng paggawa ng ibang business, pagpunta sa mga bike trail na hindi ko pa napupuntahan, pagpunta sa malalayong lugar na gusto kong bisitahin. Alam ko na walang masama dito sa mga gusto kong gawin. Kaya lang, pag may pagkakataon na makukompromise ko naman ang ginagawa kong paglilingkod sa Diyos, ay sinasantabi ko na muna ang mga gusto ko gawin. Bakit? Hindi dahil sa masama ang aking sports o pagbabakasyon, kundi meron pang kaluluwa na mas kailangan na unahin. Bakit? Dahil ito yung klase ng pagmamahal na gusto ng Panginoong Hesus na gawin natin.